At kahit busy si Belle Mariano, naisisingit niya pa rin ang kanyang photoshoot para sa Metro. Excited na excited na si Donny Pangilinan sa paparating na kasal ng kanyang kapatid na si Ella Pangilinan dahil pinost niya yung video ng dalawa sa kanyang account. Kaabang-abang din, malay natin magka-partner sa entourage si Donny at Belle. At dahil may bagong pictures na sweet ang kapatid at ang kanyang fiancé na alintulad sila sa DonBelle. At nung time na na-interview si Donny Pangilinan na kasama ang mami niya, talagang nung tinanong si Belle Mariano kay Donny, talagang nakatitig lang si Tita M na habang pinakikinggan ang mga sinasabi ni Donny. At dagdag pa ni Tita M, talagang habang nagsasalita na nakasmile, sabi niya ay talagang namang nakakakilig ang DonBelle.